Yan po mga idol, linaw pa idol, minta Balubad. Para po saling barbecue. Wali pong manyaman na rin barbecue da keni.
Share and follow.
Kenya pa po minta, bagus babo sa kanya pa mo po yung idol, pero Kenya pa minta Balubad.
Kaya wag ini Balubad ako.
O, wali pong manyaman na po rin barbecue keni, oh.
Kabata, kabata ni kaya.
Yan po.
Padan na nga.
Kanyaman da po rin barbecue da keni, oh. Ma. Ya po ikaw pong kain, munta na ko po keni, malapit ya mo po keng Lele Simbahan Balubad.
Dapat di magtira kanyaman. Makatsura.
Ay niya pa po yung magtinda, oh. Kaya pa po bisa lumawe, mga idol. Malamarine yo. O, pakay mo rin kay deng deng kay tamo, suki.
Sana kayo po.
Lumawi ka sa Kenichi, oh.
Punta po yun ako sa mga takutan.
Alila. Yan po, manyaman na po rin barbecue keni, mga idol. Linaut ko pa mo po, babosakan ko, keni pa sinali. Keni Balubad. Malapit yan po kay simbahan. Yan po. O, yan po yung magtinda, oh. Yan po, pakikayo na lang. Then, pakipalaw yun niya mo po. Yan po, hello po kano.
Sana all barbecue.
O, dahil niya,
Yan
Sana
dahil niya po yung mami
po, oh.
kayo po.
pa yun, eh.
O, yan po yung mamepeng magtindo. Ka-sexy na po. Yan po, pakipa.
Five one four five.
Po, viewers, followers ko po, pakipollow yan po nga <laughs> yung kanakong page. Yan.